So guys, pasukin naman natin ngayon yung Jose Rizal Shrine dito sa Fort Santiago. Actually guys, isa sa mga pinagbabawal sa loob ng Shrine of Jose Rizal dito sa loob ng Fort Santiago ay yung pagbibideo, pag, um, pagkuha ng camera na may flash, yan. Ilan yan sa mga ipinagbabawal sa loob. So, kung sakali na mapupunta kayo dito or papasok kayo dito sa Shrine of Jose Rizal, dito nga sa loob ng Fort Santiago, huwag na huwag niyong gagawin kasi masisita kayo ng guard or mapapagalitan kayo.
Ang dambanang ito ni Rizal, na kilala rin bilang Museo ni Jose Rizal sa Fort Santiago, ay isang museo na nakatuon sa buhay ni Jose Rizal. Ito ay matatagpuan sa loob ng Fort Santiago sa Intramuros, Maynila, sa tabi ng Plaza de Armas sa loob din mismo ng Fort Santiago, kaagapay ng Tanghalang Raha Sulaiman sa kabilang panig. At sa dulong bahagi naman, matatagpuan ang bukana papasok sa mga piitan sa ilalim ng Fort Santiago. Ang dambanang ito o Museo ni Rizal ay isang magandang lugar upang malaman ang tungkol sa marangal na buhay at mga gawa ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Doktor Jose Rizal. Ito rin ay matikas na naglalarawan ng mga pakikibaka at mahusay na pagsisikap ni Doktor Jose Rizal sa pamamagitan ng mga koleksyong obra at kanyang mga personal na gamit. Ang kanyang walang pag-iimbot na pagkilos at hindi kinaugalian na layunin upang ipaglaban ang kalayaan ng ating bansa ay nagdulot ng malaking interes hindi lamang sa Pilipinas kundi sa maraming iba pang mga bansa. Ang dambana ring ito ni Rizal ay isa lamang sa mga napakaraming gusaling nakatayo bilang museo ni Jose Rizal sa iba't ibang panig ng bansa, maging sa iba't ibang panig ng mundo na kumikilala sa kanyang katanyagan at kontribusyon sa iba't ibang larangan, lalong higit sa kalayaan ng bansang Pilipinas. Noong ika-anim ng Hulyo, taong eighteen ninety-two, si Jose Rizal ay nakulong sa Fort Santiago at ipinatapon sa Dapitan noong ikalabing apat ng Hulyo sa kaparehas na taong eighteen ninety-two. Apat na taon siyang namalagi sa Dapitan kung saan nanggamot siya ng mga may sakit at hinikayat niya ang mga mamamayan na magbukas ng paaralan. Hinikayat din niya ang mga ito sa pagpapaunlad ng kanilang kapaligiran. Noong ikatlo ng Setyembre, taong eighteen ninety-six, habang papunta siya sa Cuba upang magsilbi bilang siruhano, siya ay inaresto. At sa kaparehas nga din na taong eighteen ninety-six, noong ikatlo ng Nobyembre, ibinalik si Rizal sa Pilipinas at sa pangalawang pagkakataon, ikinulong siyang muli sa Fort Santiago.
Noong ikadalawamput anim ng Disyembre, taong eighteen ninety-six, si Jose Rizal ay nahatulan ng kamatayan sa dahilang napagbintangan siya na nagpasimula ng rebelyon laban sa mga Kastila. Bago dumating ang kanyang katapusan, naisulat naman niya ang Mi Ultimo Adios o ang huling paalam upang magmulat sa mga susunod pang henerasyon na maging makabayan. At sa pagsapit ng ikatatlumpu ng Disyembre taong eighteen ninety-six, si Jose Rizal ay binaril sa Bagong Bayan na ngayon ay tinatawag o mas kilala sa pangalang Luneta. Ilang minutong paglalakad lamang ang layo mula sa Fort Santiago. Isa sa mga bantog na minsan niyang winika na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya gaya ni Doctor Jose Rizal, saan man tayo dalhin ng ating tadhana, huwag nating kalimutan lingunin ang ating bayang pinagmulan.
Kalalabas lang natin dun sa Shrine of Jose Rizal dito sa Fort Santiago. So, hindi tayo nakapag-video kasi bawal. So, dito lang tayo pwede <laughs> mag-video kasi bawal nga dun sa loob. So, ayun.
Ang bawat hakbang patungo sa hinaharap ay may katumbas din namang hakbang papalayo sa nakaraan. Subalit, ito ay hindi nangangahulugan ng pagtalikod o paglimot sa nakaraang kasaysayan na nagbigay daan para sa magandang bukas ng henerasyong kasalukuyan. Ang karanasan ng nakalipas ay siyang kwento ng kasalukuyan, at ang kaganapan sa kasalukuyan ay siya namang gabay sa kinabukasan tungo sa progresibo at malayang mamamayan ng bansang ating kinabibilangan. Mula dito sa Fort Santiago, Intramuros, Maynila. Hanggang sa muli, mga biyaheros. At ito, ang biyahe ni Markus.